Tao po! I like it. Green. Bulaga! <laughs> Merry Christmas!
Naisip ko nga mare na mamili ng pang Noche Buena ngayong umaga. Pero hindi para sa akin kundi para sa iba. Shoota mare, nakikikain lang kasi ako tuwing Noche Buena. Maaga ko nga maring naisip na mamili. Yun nga lang mare, hindi pa ako natutulog ni hindi pa rin naliligo. Kailangan kasi mare, maaga ko tong maipamigay dahil Noche Buena na mamaya. Kumuha na nga ako ng walang kamatayang pang-spaghetti. Sunod naman mare ay keso. Munting pagpapasaya lang to sa iba mga mare na alam ko maa-appreciate nila. Alam na alam ko yung feeling na yan mare dahil nung mga nakaraan wala akong panghanda. Nasanay na lang talaga ako sa ibang bahay na nakikikain at matutulog na bago mag alas dose. Nakakahiya kasi mare, syempre Noche Buena na, dapat pamilya na nila yung kasalo nila. Kaya alam ko yung pakiramdam mare na walang-wala. Ibang hotdog nga to mga mare at hindi hotdog ni Tome. Pero yummy at hindi spicy. Kailangan nga niyan mare pang spaghetti. Sunod nga mare ay bibili ako ng tinapay. Nagkakaubusan na mare ng gardenia kaya iba na lang yung nabili ko. Siyempre mare kapag merong tinapay meron ding palaman. Hindi yan nawawala sa amin noon mga mare. Meron kasing nagpapautang sa amin yan na one week to pay. Kakaubusan na rin ng Cheez Whiz kaya iba na naman yung nabili ko pero cheese pa rin ang flavor. Isha-share ko na nga rin sa inyo mare, hindi para magpaawa, totoong buhay to. Nung mga bata kami, naghihintay pa kami kay tatay galing sa trabaho. Nagtitinda kasi siya mare ng chicharon sa bus at nagtitinda pa rin kahit a twenty-four na. Mabili kasi mare kapag ganyang uwian. Huwag niyong pansinin yung alak, may pagbibigyan ako niyan. Sa hapon mare, pag uwi ng tatay namin, ibibigay na agad yung benta, pamalengke ni nanay. Hindi pa naman ako ganun kaasenso mga mare dahil kasisimula ko lang pero papartihan ko yung ibang kapitbahay. Alam ko kasi mare yung feeling na makatanggap ka ng pang Noche Buena. O diba kababaeng tao, akala mo kargador. Yung alak nga na nabili ko, mga mare, ibibigay namin sa mabait naming kapitbahay. Meron naman siyang pang Noche Buena pero naalala ko lang nabilhan ng alak. Ganon talaga mare, kapag mabait ka sa tao, maaalala ka tuwing may okasyon. I-try mo kaya mare nang hindi ka pinagtataguan. Bumili nga rin ako mare ng green na pantakip sa mga pagkain. Dito ko nga ilalagay yung mga ibibigay ko at magagamit pa nila yung pinaglagyan ko. At syempre mare, bibigyan natin sila ng kalendaryo ko. Panakot mare sa daga.
Nandito nga ngayon mare yung mga barangay tanod, tutulungan nila akong mamigay. Sila kasi mare yung nakakaalam kung sino yung kailangan bigyan. Diba rumoronda para mamigay ng kalendaryo. Ang napili nga naming bigyan ng munting Noche Buena ay yung mga lola natin. O diba wala pang tulog at hilamos yan. Shout out din pala sa mga barangay tanod ng Tigpalas, talagang maaasahan. Dito nga kami unang pumunta mga mare sa unang lola. Shoota mare, ang sikip pala ng daan dito.
Tao po!
Green din pala eh.
I like it. Green. Bulaga! <laughs> Merry Christmas!
Nasa loob nga daw si Lola mga mare at hindi na nakakatayo. Kami na nga ang pumasok sa loob mga mare at iniwan na lang namin, hindi ko na ipapakita sa inyo si Lola. Sunod naman mare ay dito na kami pumunta sa Little Baguio. Hindi to kasing ganda ng Baguio mga mare dahil ang katabi nila sapa. Napakataas ng baha dito mga mare, lagpas tao din tulad sa amin. Pero ganun talaga mga mare, tuloy lang ang buhay. Kung sobra-sobra nga lang ang pera ko mga mare, lahat ng bahay dito bibigyan ko ng pang Noche Buena. Ang hirap kasi ng buhay ngayon mare, lalo na kung dumaan ka sa sakuna. Lahat kasi ng gamit nila mga mare, nag-swimming din sa baha. Sa pangalawang lola nga na napili namin mga mare, inabot ko na lang kay kuya. Hindi na natin ipapakita si lola mga mare dahil ang importante maiabot natin. At kaya ko naman ginawa yung video na to mga mare para maging inspirasyon sa iba. Kung meron kayong kakayahan mga mare, tumulong lang kayo sa isa na magbigay ng Noche Buena, napakasaya na ng Pasko nila. At syempre mga mare, hindi lang naman tuwing Pasko yan. Dapat kahit hindi Pasko ay nagbibigayan tayo at nagmamahalan. Napakasipag ni Lola, Paskong Pasko, naglalaba. Sunod naman na pupuntahan namin mga mare sa pangatlong kanto. Parang sa amin pala to mga mare, marami ding kanal. Ipinasok ko na nga lang sa loob ng bahay nila Lola mga mare dahil hindi na siya nakakakita. Sunod naman na pinuntahan namin mga mare sa panglimang lola. Medyo may kurot sa puso ko mga mare dahil lahat ng lola hindi ko mabigyan. Sana mare sa bagong taon mas marami akong mabigyan. Para naman yung pasok ng taon nila mga mare masaya. Ibinigay ko na nga sa pang-anim na lola mga mare, yun lang, Merry Christmas.